Isipin mo ito. Buong buhay, kung kumakain ka ng prutas, naniwalang bawat makatas na kagat ay hakbang papunta sa kalusugan at mahabang buhay. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang ilan sa mga masustansyang prutas na ito ay palihim na sinisira ang iyong katawan, lalo na ngayon na lagpas 60 ka na? O kahit ang mga natural na prutas ay maaring maging mapanganib habang tumatanda tayo. Sa video na ito, ibubunyag ko ang 7 prutas na dapat iwasan o kainin ng may matinding pag-iingat ng mga nakatatanda. Bakit? Dahil maaari silang tahimik na magpataas ng blood sugar, magpasimula ng pamamaga, pahinahin ang kasukasuan, at makaapekto pa sa iyong memorya. At manatili ka hanggang sa huli. Dahil ang huling prutas sa listahang ito ay halos lingguhang kinakain ng karamihan sa mga senior at maaaring pinapabilis nito ang pagtanda ng iyong katawan nang hindi mo namamalayan. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Sustansya na iyon na ibinabahagi namin ang katotohanan tungkol sa kalusugan ng mga nakatatanda. Pinagsasama ang payo ng mga eksperto, sinaunang karunungan at simpleng agham para makapamuhay ng mas mahaba, mas malakas at walang sakit. Maliit sila, makatas, matamis, pero mapanganib sa lihim. O ubas. Mukha silang inosente, pero ang isang tasa ng ubas ay may halos 23 gramo na masukal. Katumbas ng halos 6 na kutsarita. At ito ang problema, halos wala itong fiber para pabagalin ang pagsipsip ng asukal. Ibig sabihin, kapag kumain ka ng ubas, mabilis na tumataas ang iyong blood sugar. Ayon kay Dr. David Perlmutter, isang kilalang neurologist, ang fructose, lalo na kung sobra, ay maaaring makasira sa brain function, magdulot ng pamamaga, at magpalala ng insulin resistance. At tandaan, maraming nakatatanda ang kumakain ng ubas buong araw. Hindi namamalayang mabilis na naipon ang asukal. Sa paglipas ng panahon, ito ay nagdudulot ng pagdagdag ng timbang, pagbulusok ng blood sugar, fatty liver, problema sa memorya, at mas mataas na tsansa ng diabetes. Subukan mo na lang ang blueberries. Mas mababa ang asukal, puno ng antioxidants na nakakabuti sa utak, at hindi biglaang nagpapataas ng blood sugar. Kung ngayon mo lang ito nalaman tungkol sa ubas, pindutin mo ng subscribe at sumali sa aming komunidad ng matatalinong senior na pumipili ng mas mabuting kalusugan araw-araw. Saging. Ito ang paboritong prutas ng maraming senior. Mataas ito sa potassium, pero puno rin ng asukal at starch. Sa katunayan, ang isang piraso ng saging ay maaaring may 22 hanggang 25 gramo ng asukal, lalo na kung hinog na. Paliwanag ni Dr. Josh Axe. Natural man ang saging, maaari nitong pataasin ang insulin at magdulot ng insulin resistance sa mga taong lampas 60. Mas malala pa, karamihan sa mga senior ay umiinom ng gamot na nakakaapekto rin sa level ng potassium, gaya ng diuretics at gamot sa high blood pressure. Kapag sobrang potassium at may gamot ka pa, maaari itong magdulot ng biniskatos, hindi regular na tibok ng puso, panghihina ng kalamnan, at maging mga komplikasyon sa puso. Bukod pa ron, kaunti lang ang fiber sa saging, kaya mabilis itong nasisipsip ng katawan, nagdudulot ng pagkaantok, mood swings at kagutuman pagkatapos kumain. Imbes na saging, subukan ng avocado sa mga tita. Mataas din ito sa potassium, pero may healthy fats at zero sugar. I type sa comment section, "Ayoko na ng banana crush," kung naranasan mong antukin pagkatapos kumain ng saging. Amoy pa lang, panalo na. Makatas, parang bakasyon sa tropiko. Pero para sa mga senior, ang pinya ay isang mapanganib na prutas. Di balbingin di. Bakit? Una, mataas ito sa asukal. Isang tasa, mahigit 16 gramo. Pangalawa, may taglay itong bromelain, isang enzyme na nakakapagpadaloy ng dugo. Delikado ito kung uminom ka ng blood thinners gaya ng aspirin o warfarin. Pangatlo, napakaasim nito na maaaring makairita sa tiyan, magdulot ng acid reflux, at masira ang iyong ngipin.
Babala ni Dr. William Li, may akda ng Eat to Beat Disease. Ang mga prutas na maasim at matamis tulad ng pinya ay nagpapalala ng chronic inflammation, pangunahing sanhi ng pagtanda, arthritis at sakit sa puso. Gusto mo pa rin ng tropical taste? Subukan mo ang kiwi. Mas mababa ang asukal, puno ng vitamin C, at mas banayad sa iyong tiyan. Quick reminder, kung may natututunan ka na, mag-subscribe ka na ngayon. Ang pinakamapanganib na prutas ay paparating
Watermelon, paboritong pampalamig tuwing tag-init.
Nakakawala ng uhaw, presko, magaan. Pero huwag kang magpaloko. Ang pakwan ay sugar bomb para sa mga senior. Bakit? Halos asukal at tubig lang ito at halos walang fiber. Ang isang malaking hiwa ng pakwan ay may higit 17 gramo ng asukal na mabilis sumisipa sa katawan, nagdudulot ng asukal ng balot ng bay, pagtaas ng blood sugar na pagbagsak ng enerhiya, at lalong pagkagutom. Sabi ni Dr. Eric Berg, ang watermelon ay isa sa pinakamasamang prutas para sa may insulin resistance. Masyado itong mabilis tunawin at nagdudulot ng sugar roller coaster. At ang mas malala, hindi lang isang hiwa ang kinakain ng karamihan sa atin. Tatlo. Apat. 60 gramo mabaasukal. Mas marami pa kaysa dalawang soft drinks. Subukan mo ang cucumber slices na may lemon juice at kaunting asin. Masustansya, nakakatulong sa blood pressure, at hindi sinisira ang blood sugar. Mag-comment kung inaantok ka pagkatapos kumain ng pakwan. Hindi ka nag-iisa.
Mga tinatawag na hari ng prutas sa maraming bansa ay labis ang tamis para sa mga senior.
Ang isang medium size na mangga ay mahigit 45 gramo ng asukal. Mas marami pa ito kaysa sa isang Snickers at isang Coke pinagsama. Sabi ni Dr. Jason Fung, Natural ang manga, pero isa ito sa pinakamatinding nagpapataas ng insulin sa katawan. Kapag sobra, ito ay maaring magdulot ng
Kaya na lumalaki ulo lang,
paninigas ng kasukasuan, pagtaas ng triglycerides
at mabilis na pagtanda.
Mas malala pa. Nakaadik ito, pinapa-activate ng mga ang dopamine center sa utak. Tulad ng ginagawa ng asukal.
Gusto mo ng lasa, pero ayaw mo ng pinsala.
Subukan mo ang green mango. Mas maasim, mas maraming fiber, at mas mababa ang asukal. Kung gusto mo ang ganitong content, pindutin mo ang subscribe na yun. Huwag mong palampasin ang susunod pa naming senior health video. Kamatis. O technically, prutas ito. At kahit na puno ito ng lycopene, may taglay rin itong solanine, isang compound na matatagpuan sa nightshades. Para sa maraming senior, ang solanine ay sanhi ng paninigas ng kasukasuan, pamamaga sa ng tayo, problema sa tiyan, al maging autoimmune flare-ups. Babala ni Dr. Steven Gundry, may akda ng The Plant Paradox. Ang kamatis ay maaaring magdulot ng malalang pamamaga sa mga taong may arthritis o leaky gut. Kung nakakaramdam ka ng paninigas pagkatapos kumain ng kamatis o ketchup, baka ito na yun. Imbes dito, subukan mang lutong beets o carrots. Mas madaling tunawin at masustansya. Mang-comment, "Paalam, sakit na kamatis!" At sa huli, ang pinakamapandayang prutas para sa mga senior, orange juice, no, kahit pa may nakasulat na 100% pure o not from concentrate. Narito ang katotohanan. Ang isang baso ng orange juice ay may higit 25 gramo ng asukal. Wala itong fiber
at parang soft drink kung pumasok sa dugo. Sabi ni Dr. Robert Lustig,
ang orange juice ay likidong asukal. Mas masama pa ito kaysa soft drink. Dahil niloko tayong paniwalaing healthy ito.
Ano ang epekto?
Brain fog, mga pagtalas baba ng presyon, fatty liver, mas mabilis na pagtanda.
Gusto mo pa rin ng citrus benefits? Kumain ka ng buong orange kasama ang fiber.
O mas mabuti pa, mag-umpisa ng araw sa maligamgam na tubig na may lemon.
At huwag kalimutang mag-subscribe dahil ang susunod naming video ay maaaring magligtas ng buhay mo.
Paano naging delikado ang prutas gayong likas itong pagkain? Ang sagot,
Modernong pagsasaka at pag-engineer ng tamis. Mas malalaki, mas matamis, mas juicy ang mga prutas ngayon kaysa 20 taon na ang nakaraan.
Sabi ni Dr. David Sinclair ng Harvard,
Ang sobrang asukal ay nagpapapaikli ng telomeres ng DNA mo, nagpapabilis ng pagtanda.
Ang katawan mo sa edad na 65 o 75 ay hindi na gaya ng nasa edad 30. Habang tumatanda, mas nagiging sensitibo tayo sa asukal, mas humihina ang insulin response, at mas nagkakaroon ng pamamaga. Kaya mahalaga ang tamang kaalaman sa prutas. Ang lolo ko, 72 na nun,
Kumakain ng dalawang saging at iniinom ang orange juice tuwing umaga. Akala niya ay healthy.
Di nagtagal, lumaki ang tiyan niya. Naging matamlay at na-diagnose na borderline diabetic.
Sabi ng doktor sa kanya, "Hindi yan almusal, yan ay panghimagas." Pinalitan namin ang almusal niya ng nilagang itlog, avocado toast, grapefruit, at herbal tea.
Sa loob ng 3 linggo, bumalik ang sigla niya.
Bumaba ang blood sugar. At ngumiti siyang muli.
Hindi pa huli ang lahat para magbago.
Mag-comment, "Nagbago ako, gumaan ang pakiramdam ng katawan ko."
Mga tuntunin sa pagkain ng prutas para sa senior. Iwasan ang prutas na inumin. Limitahan ang tropical fruits. Huwag kumain ng prutas ng walang kasabay. Pumili ng berries. Huwag kumain ng prutas bago matulog. Iwasan ang canned o dried fruits. At pinakaimportante, makinig sa katawan mo.
Kung gusto mo ng printable copy, comment "Fruit rules please."
Ang ating mga ninuno ay kumakain ng prutas ng
Panahon lang ng ani.
Konti lang ang dami, makapalag.
Palaging lokal.
At ito ang katotohanan ng huling-huli. Hindi ka pa huli sa lahat para magbago. Ang mga selula mo ay patuloy na naghihilom,
Kaya pang mag-regenerate ang atay mo
at kaya pang lumikha ng bagong brain cells kahit edad oldie ka na.
Maraming salamat sa panonood.
Kung umabot ka hanggang dulo, ikaw ay kakaiba.
Sumali na sa pamilya ng Gintong Sustansya. Mag-subscribe, i-on ang bell, at mag-comment. Pipiliin ko ang mahabang buhay.
I-share ang video na ito sa mga mahal mo sa buhay.